Lumaki siyang mahirap pa sa mahirap. Paslit pa lang ay nagsasaka na sa bukid para sa siyam na magkakapatid. Pero paanong nabaligtad ang kapalaran at ngayon ay may ipinagmamalaking kayamanan? Diskarteng malupit daw ang iniisip niya. Ang tinaguriang The Walking Sari-Sari Store ng Davao. Kaya ayun, wagi sa kabuhayan. Ang kanyang puhunan galing sa alkansya ng dalawa niyang anak. Kaibang kwento ito ng tagumpay, kaya tanong ng marami, how to be you, MotherLou?
Never give up ka lang talaga sa buhay. Kahit sobrang hirap na ng pinagdaanan mo, kahit kinukutya na, kahit anong gawin nilang pambabash sa'yo, laban ka lang sa buhay. You need to trust yourself and trust God.
Tumabi-tabi na ang mga bashers dahil may nanalo na. So maniwala man kayo o sa hindi, dati siyang isang kahig, isang tuka. Ang kwento ng babaeng ito, from tindera noon, abay ngayon isa ng milyonarya. Totoong bilog ang mundo para kay MotherLou, ang tinaguriang reyna ng kaputian sa social media. Dala nga ba ng sipag at diskarte kaya siya yumaman? O ito ay bunga ng swerte daw sa isang alkansya na kanyang binuksan? Sige nga, MotherLou, i-share mo na ang hugot mo sa buhay bago ka umasenso. Kailan mo nalaman, nasabi sa sarili mo na mahirap kayo?
Simula nung namulat ako, pagkabata, sobrang hirap na ng buhay namin.
Bakit naiiyak ka pag naalala mo yung mga panahon na yon?
Kasi literal mahirap na, mahirap na mahirap. Buong buhay mo, parang hirap na lang talaga lahat. Nagsimula ako na bata ako, nagbebenta ako, walang-wala. Pagkagising ko, problem, pinoproblema ko na po yung pinoproblema ng mga magulang ko when I was six, seven, eight, nine. Bigas. Wala pong pambili ng bigas. Yun po yung tumatak sa isip ko. Hanggang lumaki ako, nag, nagbebenta-benta ako, di ba? Lahat na lang, lahat na lang problema. Yun yung ano, sobrang hirap talaga.
Mm-hmm. Sa bayan ng Valencia, sa probinsya ng Bohol, nagsimula ang malateleseryeng buhay ni Lou Neria Maestre Putian. Or si Lou for short. Bata pa lang mulat na si Lou sa matinding kahirapan.
Ang tatay kasi niya, isang magsasaka. Ang nanay naman niya, naglalako ng kung ano-anong maibebenta.
Basta lagi ang ako ang gabii himuon nakog adlaw tungod sa akong pagpaningkamot. Tiaw bugod pod siyam sila kabuok, muna-muna gyud na akong agwanta. Kay aron makaeskwela sila. Unya mag-agwanta laman gyud ko ug unsay akong mahimo kay alang laman kay sa akong mga anak.
Siyam silang magkakapatid at ginamos ang laging nagsasalba sa gutom nilang pamilya.
Bata pa lang ako, marunong na po ako magsaka, magdaro, mag, mag, um, magtanim ng palay, lahat ng gawain sa bukid, marunong na po kami.
Sa edad na walo, pilit inilaban ni Lou ang kanyang naghihingalong kinabukasan. Lahat ng pwedeng isabit sa kanyang katawan para ibenta at gawing pera, buong tapang niyang kinaya. Mula ulo, balikat hanggang baywang, nakaatang ang nilalakong kakanin at ice candy sa bayan. The Walking Sari-Sari Store na nga raw ang bansag sa kanya noon. Bakit ka nga ba tinawag daw na Walking Sari-Sari Store?
Yung kahit ano-ano po yung binibenta ko para lang po matapos ang pag-aaral sa college. Dahil nga sabi ko, sobrang hirap ng buhay namin.
Sa aming karanasan na sobrang hirap. So, um, kaya sobrang niyang nagsisipag para makapagtapos siya ng pag-aaral.
Pero sa dalawa niyang paa, wala ni isang sirang tsinelas ang nakasukbit para magamit man lang ng mga pagod niyang talampakan na karamay niya sa hanap buhay.
Nung elementary kami, never po kami nagkaroon ng tsinelas. Kung meron man kami tsinelas, mas pina, mas nag, nag-care pa kami sa tsinelas namin. Nilalagay namin dyan sa, sa kamay, sa, sa kamay namin para hindi po siya, oo, kasi mas, mas i-prefer namin na mas, um, ma-preserve namin yung ganda ng tsinelas every time po may occasion sa school.
Matapakan. Mulat sapul, hindi natikman ni Lou na magkaroon ng sapin sa paa. Simpleng pangarap na magkatsinelas ang napagkait sa kanya. Pero life must go on. Nag-aral siya ng mabuti para matuto.
Taon-taon karangalan sa kanyang magulang ang kanyang ibinibigay.
Never po ako may damit, never po ako may sapatos, never po ako may medyas. Every time po honor student ako, umaakyat ako ng entablado na hiram lang po yung damit ko. I question the Lord, Lord, sometimes on that ano, yung mga paghirap ko, sinabi ko, Lord, bakit sobrang hirap ng pinagdaanan ko samantalang yung mga kaklase ko, sobrang ganda ng buhay nila.
Pero isang pangyayari ang nasaksihan ni Lou na dumurog sa kanyang puso bilang anak ng mahirap. Ito'y nang nasunog ang kanilang bahay sa Bohol, kasabay ang pagdoble kayod nilang magnanay.
Nakita ko yung ina ko na kawawa masyado yung mukha.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro.
Tapos yung tsinelas ay butas-butas, tapos yung isa blue, tapos yung isa ay red. Nung nakita ko yung ina ko na walang-wala talaga tsinelas, yung mukha niya sobrang hirap na sa buhay. At nung panahon na yon, naalala ko, parang feel, feeling mo yung parang walang-wala talaga, yung walang pera, marami pa problema. Nakita ko yung ina ko, sabi ko, hindi talaga ako mag-give up. Kasi sabi ng ina ko, tapusin ko ang pag-aaral ko and I want to be someone someday.
Ang nakasanayang pagbebenta, dinala ni Lou hanggang sa siya ay magdalaga. Wala siyang pakialam sa sasabihin ng iba, basta ang mahalaga kumita siya ng pera.
No! Anong oras na? Anong ginagawa mo?
Kahit guro nga daw nag-aalala sa sobrang sipag ng dalaga.
I almost give up sa buhay. Kasi sobrang pagod na po talaga yung ginawa ko. Nag-working student ako sa school. Nag-working student pa ako ng bahay. So, ibig sabihin, double trabaho pa ako.
Nang magkolehiyo sa Davao, tuloy pa rin ang pagiging walking sari-sari store ni Lou. Yun nga lang ay mas lalo niyang ginalingan. Pangsuporta niya kasi ito sa sarili para makapagtapos ng college degree. At sa oras ng kanyang kahinaan at kawalan ng pag-asa, isinulat ni Lou sa notebook ang lahat ng kanyang pangarap sa buhay. Kasabay ang bigat sa dibdib dahil sa kahirapan. Tingin mo nakakatulong yung sinusulat, binivisualize mo yung mga pangarap mo?
Super.
Mm.
Kasi nung nakita ko yung, yung notebook, parang mapaiyak ako. Mapaluha ako at masabi ko, hindi mo ma-explain, God is so great. Binigay niya lahat ng sinulat ko doon.
Ano ba yung mga sinusulat mo?
Uh, uh, naalala ko, number one, work in my dream company, which is nagkatotoo. Then I, I want to have, ambisyosa ako.
Mm.
Ambisyosa na may kasabay na pagsisikap. Ganun ako.
Mm.
And then number one dream na, na nandun is, mabigyan ko ng bahay yung ina ko.
At ayun na nga, sa wakas nakapagtapos si Lou ng kolehiyo sa kursong commerce. Agad nagkatrabaho, pero agad ding nagkaroon ng sariling pamilya sa edad na twenty-three. Pero kahit nasira ang kanyang mga plano, go pa rin ang go si MotherLou. Desidido kasi siyang tuparin lahat ng nakasulat sa kanyang kwaderno. Kasabay ang pangarap niyang gawing instant milyonarya ang nanay niya. Naisip mo rin gawing instant milyonarya ang nanay mo.
Dati pa.
Ano yung mga qualities ng nanay mo na, na never mo makakalimutan, na feeling mo talagang yon ang tumatak kaya naabot mo ang mga pangarap mo?
Yung sobrang sipag niya. Yung sobrang sacrifice niya para sa aming magkakapatid.
Sa mismong kaarawan ng kanilang nanay, tinupad ni Lou na gawing donya ang ina. May bonus pang brand new house and lot at mga alahas.
Ah, nagpasalamat ko nilo kay gatagan ko og one million. Aron pila. <laughs> Dako gyud ko pasalamat.
Pero bago pa natin makalimutan, saan nga ba galing ang kanyang umaapaw ngayon na yaman? Ano ba ang merong galing sa alkansya sa kwentong buhay mo?
Diyan nagsimula yung Puhunan ng aking negosyo, kasagsagan ng pandemic. Alkansya ng aking mga anak.
Alkansya ng mga anak mo. Tapos,
Ginawa kong negosyo. Doon nagsimula ang alkansya at ang aking brand na S Y Glow.
ayun. Kaya naman pala napakaputi. <laughs> Nakakasilaw, kailangan ng shades. O hindi ba? So, meron pala talagang kahihinatnan ng pag-iipon. Diba? Kung gagamitin mo sa tama. Dream come true na rin para sa kanya na magkaroon ng sariling negosyo. Bagong bahay at lupa at may mga sasakyan na rin si MotherLou. Sinong mag-aakala na ang mahirap pa sa daga magkakaroon ng ganito kalaking biyaya? Ano ang sikreto sa talagang tagumpay?
Para sa akin, yung magsipag ka talaga, magtiyaga. Yung sacrifices, yung mataas yung pasensya mo sa buhay, di ba? From the start, hirap na hirap na talaga ako. You need to be consistent also. Kahit hirap ka na, consistent ka lang, laban ka lang, never give up ka lang talaga sa buhay. And lastly, you need to trust yourself and trust God.
Sa produktong pampaputi at pampaganda nakilala si MotherLou sa TikTok. Negosyong nagbigay sa kanya ng oportunidad para makatulong din sa iba. At ngayong magandang buhay na ang kanyang tinatamasa, oras naman niyang mag-share ng blessings sa mga tulad niyang nanay at mga bata.
Hello, Barangay Don Galo, Parañaque City! Handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas?
Ang walang tsinelas noong si MotherLou, siya na ngayon ang nagbibigay ng tsinelas sa iba. Galante rin siyang ipa-experience ang mga produktong nagpakinis at nagpaputi sa kanya. At may regalo pa siyang groceries para sa mga nanay. It's payback time nga naman. Pero kami sa Rated Korina, hindi namin nakalimutan ang simpleng hiling niya noon. Kasi naman, alam mo naman ako, reyna ako ng mga tsinelas. So, may tsinelas tayo para sa kanya. Pero tsinelas na may pirma ko, ha?
Hala!
Ayan, o, di ba? So ito ngayon, from Rated Korina.
Pinanood lang kita sa kapitbahay namin when I was siguro mga twelve, thirteen, fourteen. Rated Korina. Nanood lang ako. Nag, pinanood lang kita dati. Isang malaking karangalan na makita kita sa personal at <laughs> makausap kita ngayon. Maraming salamat po.
Sa lahat ng hirap, pagod at lungkot na naranasan ni MotherLou sa kanyang buhay, lahat yon worth it dahil dito siya natuto na maging malakas at matatag na babae, anak at nanay. Kaya sa tanong sa kanya na how to be you, iisa lang ang sagot ni MotherLou, just be you. This is the fifty gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.